Thank you, uh, Mister Chair. Tulad ng sinabi ko, gusto ko pong madagdagan sana ang budget ng N B I. Um, wag sana magalit yung D A kasi nung during the last hearing, napansin ko meron silang fifty million uh, confidential funds, fifty million pesos. Tinanong ko, para saan itong fifty million, saan gagamitin? Ang sabi nung taga-D A, eh, to go after smugglers. Sabi ko, to go after smugglers, nandiyan naman yung customs, nandiyan yung N B I, P N P. Hindi masagot. So siguro, Mister Chair, I'm proposing na medyo pumitas tayo doon sa <laughs> budget ng D A sa confi funds. I-transfer natin ilan doon sa N B I. Siguro, distribute natin. P N P, immigration, I don't know, nasa discretion niyo po yun. Pero para sa akin kasi, really, it doesn't make sense na yung D A magkakaroon ng confidential funds. Last na lamang po, uh, Mister Chair, uh, balik tayo sa N B I. N B I, tama ba yung sinabi ko? Uh, Attorney De Lemos, sir, uh, na four hundred lang ang tauhan ninyo at uh, nationwide pong pinagsilbihan nyo. Ano ho ba yung recruitment process ninyo, yung training sa mga uh, eh, would-be agents, uh, attorney?
Totoo po yun, sir. Ang N B I agents nationwide, eh, wala pang five hundred. Ah, ang training natin ay ginagawa natin kung makakaipon tayo ng tamang recruits. Sa recruitment naman natin, hindi na mag-, naging attractive dahil mababa po ang entry level. Kaya na na-approve na yung ating O S S P doon sa ating bagong batas, yung Organizational Structure and Staffing Pattern, at ini-implement na tayo na, natin yan, magkakaroon na tayo ng placement. At yung ating mga agents ay itinaas natin ang entry level. So wala na tayong agent one, two, and three. Ang entry level natin ay nasa senior agent na, pero agent one pa rin ang tawag. More or less mga S G twenty-two na yan. Yun lang ang paraan para makapag-attract tayo.
S G twenty-two, magkano pong sweldo niyan, sir?
At mga eighty thousand? twenty, eighty, eighty, twenty. S G twenty-two po pala, sir, ang magiging entry level. More or less mga eighty thousand po yan, ang entry level.
Okay, alright.
At, ah, ayon sa utos ng ating, ah, Secretary of Justice ay, ah, mag-recruit tayo ng marami. Ang realistic figure,
Yun nga ang sinasabi, sorry sir, yun nga ang sinasabi ko, sir, eh. Dapat uh, puspusan po inyong recruitment dahil marami po ang, yung, yung sabi kanina, yung too much expectation uh, from the people sa N B I, Ah, baka naman mababa, eh, mawawala yung ex-, yung kanilang tiwala dahil mahina po yung kayo sa recruitment. four hundred, ah, nationwide. Ano ho bang target ninyo? Ah, m-, meron ho ba kayong plano na by certain year dapat umabot kayo this, this, uh, numbers of agents para, uh, makapag-perform ng maayos yung N B I para ma-meet yung expectations ng taong bayan sa N B I? Ilan, ilan, ilan po ba ang recruits nyo every year, sir, sa N B I?
Opo, sir.
Ilan yung na-recruit every year?
Ah, sir, hindi po kami nakakapag-recruit every year. Ah, yan po ay ah, naayon sa mga na- nag-a-apply. So kung mabuo namin yung isang batch, makakapag-recruit kami. Pero ngayon po,
Okay, okay, ilan po every year ang nagiging N B I agent? After the training, of course, and all. Wa-, wala ho kayong yearly recruitment program?
ah, hindi nga, hindi yearly ngayon, sir, dahil yung O S S P namin hindi pa na-approve.
Hmm.
Pero yung O S S P namin, matatapos natin yan by the end of the year. And hopefully, we will be able to start the training early next year. At ah, sa training namin, in-expand namin yan na po pwede namin hanggang forty agents per training. At masusundan namin yung figure na binigay sa amin ni Secretary of Justice, ah, Remulla, na more or less mga one hundred twenty agents a year ang mare-recruit namin sa apat na ba.
twenty agents lang po.
one hundred twenty po, sir.
Ah, wa-, one hundred.
Yun po ang target natin.
Hindi po pwedeng one thousand.
Sir, hindi kakayanin ng academy natin yung one thousand. Saka ang ideal lang po sa academy natin, mga thirty to forty for academic instruction. Ah, ang isang naging problema natin ngayon, sir, ay wala po tayong budget for training at humihingi nga po kami ng tulong dito sa Senado at sa Mabak.
Teka muna, bakit wala kayong budget for training, attorney?
Hindi po kami na-approve ng D B M dahil hindi pa maayos yung aming O S S P. Inaayos pa lang at matatapos namin yan by the end of the year.
Mister Chair, okay, maganda tong point ng taga-N B I. Ah, ako, gustong-gusto ko sila na tuloy-tuloy magkaroon ng recruitment and training para dumami yung numbers nila. Eh, yung sa training daw, mukhang na-slash sila. In-slash ng D B M, and that is very important part of their budget para makapag-train ng mga papasok ng mga taga, uh, ng mga recruits ng N B I. At napakababa yung recruitment yearly nila. Ilan lang po, attorney?
Ah, sir, para sa training namin ng mga one hundred agents, kailangan po namin dyan mga nineteen million for next year.
Okay. At yan po in-slash.
Po.
I think uh, with your initiative, we can uh, help uh, the N B I. Uh,
Oh, di ba? <laughs> Hindi nga.
oh, yeah, with your help, I think ikaw, kung ikaw magsabi, Sen Raffy, de,
Ay, sasabihin ko na ngayon. Hindi kasi, Mister Chair, uh, Uh, on a regular basis, uh, tinatawagan ko N B I. Marami silang naitutulong sa programa. Well, it's not, kung nakatu yung, yung mga tao pupunta sa aking programa, uh, of course, meron silang mga gustong isolve ng mga crimes. And uh, for whatever reason, ayaw nila sa P N P, gusto nila sa N B I. So, mataas ang expectation sa N B I. Eh baka naman uh, pag uh, konti lang sila at hindi natin nabibigyan ng suporta, eh baka dahan-dahan din mabubura na yung tiwala. So, kailangan more, more recruits. And then, of course, pag more recruits, more training. Sabi ko nga minsan uh, kay Attorney De Limos, nung last time nakita rito, yung sa Palawan, uh, malaman lamang ko, tatlo lang agents nila. That's the whole Palawan. Yes, ang pagkakaalam ko. And
Napakalaking probinsya ho nun.
that's a big province.
<laughs> Just, baka sa Puerto Princesa lang ho, kulang ho yun, uh, Sen Raffy.
Wala eh, walang ba, kulang sa budget. So, we really need to support the N B I kasi napakahalaga po ang ginagampanan nilang papel, uh, not only to solve yung mga regular crimes, trafficking.
So, yeah. Director, ang galing niyo naman pumili ng tagatulong niyo dito sa Senado. Mukhang, oo.
Maraming salamat, sir. Maraming salamat po.
Hindi, pag nagsalita si Sen Raffy, hindi lang siya yung nagsasalita eh.
Hindi, totoo yan.
Parang ang naririnig ko, boses ng uh, twenty milyong tao, Pilipino, ang naririnig ko pag nagsalita si Sen Raffy.
That is correct.
Kaya,
La, kasama ni mga taga-O F W dyan, eh, palagi ko ni-refer sa, sa, sa N B I.
yeah. I, I just like, before I acknowledge the Secretary, I just like to acknowledge the presence of one of our Vice Chair, Senator Nancy Binay. Morning, ma'am. Uh, Sec, Sec Boying, yes, yes, if you'd like to weigh in on this issue. Uh, by the way, uh, just for the record, uh, we, Senator Raffy, we, because you also, you and other of our colleagues, we inserted uh, over five hundred million in the budget of the N B I mm. last year, in addition to, without uh, even mentioning the help we gave the D O J. Ganyan tayo kabilib sa trabaho ng D O J at saka ng N B I at saka ng ibang ahensya na talagang tumutulong ho tayo sa kanila. Yeah. Sec Boying, go ahead, sir.
Secretary, doon po sa training, sir.
Yeah.
Mister Chairman, um, sa proposed twenty twenty-four budget, ang hiningi po namin na training fee, uh, training expense sana ay two hundred ninety million. Ang binigay po ng, uh, sa amin ng uh, D B M ay eight million lang. Uh, yun po uh, ang problema. Meron ho kaming bagong item sa O S S P dahil nilakad po namin ng todo na ma-approve ng D B M, nagkaroon ho kami ng bagong four hundred items. Kaya lang wala ho tayong training fees. Kaya doon kami hihingi ng tulong po sana sa Senado. Mabig-, ma-restore lang po itong proposed two hundred ninety million na training. Kung pwede ho ma-supplement pa ng ah, one hundred million support sa N B I Academy para po gumanda po yung takbo ng, ng, ano, ng N B I.
Thank you. Thank you, Secretary.